Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Kinondena ng ilang bansa ang panibagong insidente ng panghaharas ng China sa Ayungin Shoal na nauwi sa pagbangga ng dalawang barko nito sa dalawang barko ng Pilipinas. Ang detalye mula kay Marita Muahe.
Isang barko ng China ang bumangga sa isang supply boat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong Linggo ng umaga. Nangyari ang banggaan bandang 13.5 nautical miles sa silangan hilagang silangan ng BRP Sierra Madre. Sa pahayag ng National Task Force for the West Philippine Sea, sinabing nagsasagawa ang supply boat ng Unaiza May 2 ng rotation and resupply mission nang habulin at harangin ito ng barko ng Chinese Coast Guard. Sa naturang misyon, binangga rin ng isang sasakyan ng Philippine Coast Guard ng barko ng Chinese Maritime Militia bandang 6.4 nautical miles sa hilagang silangan ng Ayungin Shoal. Inalmahan ng task force ang tinawag nitong delikado, irresponsable at iligal na aksyon ng China sa Ayungin Shoal na itinuturing ding paglabag sa soberanya ng Pilipinas, gayon din sa United Nations Convention on the Law of the Sea at iba pang pandaigdigang batas. Pero sagot ng China, makatwiran, propesyonal at naaayon sa batas ang ikinilos ng mga barko nila sa Ayungin Shoal. Sinisi rin nila ang mga barko ng Pilipinas sa pagbangga sa kanila ng Coast Guard at militia. Pagtitiyak naman ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año, hindi magpapatinag ang Pilipinas sa pagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Kinundena naman ng Estados Unidos at Canada ang iligal na pagharang at pagbangga ng China sa resupply mission ng Pilipinas. Ayon kay US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, nalagay sa alanganin ang buhay ng mga sundalong Pinoy dahil sa insidente. Sinabi naman ni Canadian Ambassador to the Philippines David Hartman na nakikiisa ang Canada sa pagtatanggol ng Pilipinas sa teritoryo nito at sa pagtataguyod ng pandaigdigang batas. Dagdag ni Hartman, wala sa katwiran ang aksyon ng China dahil iligal ang pag-angkin nito sa buong West Philippine Sea. Ayon naman kay European Union Ambassador to the Philippines Luc Veron, delikado at nakakabahala ang paulit-ulit at lumalalang panggigipit ng China sa mga barkong Pilipino. Nagpahayag din ng suporta para sa Pilipinas sa mga bansang Germany at the Netherlands kasabay ng panawagang sundin ang UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award. Para sa PNA Headlines, ako si Marita Moaje.
Nasa 3,000 pulis ang kasalukuyang sinasanay upang magsilbing electoral board members para sa gaganaping barangay at sangguniang kabataan elections sa susunod na linggo, ayon sa Commission on Elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, minabuti ng ahensya na paghandaan ang posibleng kakulangan sa mga gaganap bilang electoral board members. Aniya, hindi obligado ang mga guro na magsilbi tuwing eleksyon lalo pat dikit ang araw na ito sa undas.
Sinabi rin ni Garcia na may ilang guro na rin sa Abra ang nagpasabi na hindi na sila tutuloy dahil kamag-anak nila ang mga kandidato sa kanilang lugar. Ayon sa COMELEC, nasa 122 guro sa Abra ang nag-back out na ngayong eleksyon. Matatanda ang isang kandidato sa Abra na tumatakbo bilang kagawad ang binaril at namatay noong isang linggo. Nanawagan si Pope Francis nitong linggo na tapusin ang hidwaan sa pagitan ng Israel at Hamas at hayaang makapasok ang tulong para sa lahat ng apektado ng digmaan na nasa Gaza. Sa kanyang mensahe matapos ang tradisyonal na panalangin ng Angelus sa Roma, ipinaabot ng Santo Papa ang kanyang pagkabahala at pakikidalamhati sa nangyayari sa Israel at Palestine. Aniya, anumang uri ng digmaan sa buong mundo, kasama na rito ang nagaganap sa Ukraine, ay pawang pagkatalo. Pakiusap ng Santo Papa, buksan ang daan para makapasok ang tulong para sa mga naapektuhan ng giyera. Nakipag-usap din si Pope Francis kay US President Joe Biden ukol sa mga sitwasyon ng hidwaan sa mundo at binigyang diin ang pangangailangan na hanapin ang landas patungo sa kapayapaan. Matatanda ang nagsimula ang giyera nitong ika-7 ng Oktubre nang lusubin ng militanteng grupong Hamas ang Israel na ikinamatay ng hindi bababa sa 1,400 katao. Tumindi ang krisis sa Gaza nang putulin ng Israel ang supply ng tubig, pagkain at kuryente sa lugar. Nitong Sabado, pinayagang makapasok ang 20 truck na may kargang humanitarian aid, ngunit ayon sa mga opisyal ng United Nations, hindi ito sapat para sa nasa higit 2,400,000 tao na nangangailangan ng tulong. Dalawang Amerikanong bihag ang pinalaya ng Hamas noong Biyernes, pero aabot sa 200 bihag pa ang hawak nila sa kasalukuyan. Sa ating ulat panahon, inaasahang magpapatuloy ang pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon ngayong araw dahil sa umiiral na hanging amihan at shear line o pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin. Ayon sa PAGASA, makararanas ang Cagayan Valley ng bahagya hanggang mabigat na buhos ng ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at landslide dahil sa amihan. Bahagyang pag-ulan din ang dala ng amihan sa Cordillera at Ilocos Region. Magdudulot ang shear line ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya. Makararanas naman ang natitirang bahagi ng bansa ng pulo-pulong pag-ulan na dulot ng localized thunderstorms. Bahagyang malakas na ihip ng hangin at malakas na alon sa karagatan naman ang mararanasan sa Northern Luzon. Babala ng PAGASA, magdadala ang shear line ng malakas na buhos ng ulan sa Quezon at Camarines Norte sa susunod na 2 araw. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.